Ah, duha, duha. Para sa bayan di ini, ini. Pagasakod mo ba oh, ya? Hmm. Okay, okay. Ya yeah, to na may ayaw na ya yeah, di dan duha. Duha. <coughs> ya yeah, on. I, kasimana na trabaho. <laughs> <laughs> ay ay. Is ka semana kontrata. Duha pa gayon. Ay ay. Ban pagbantaw da. Uan Is na. Iskadlaw na. Ay ay binan Papa, eh. plastado na gud anan skeleton daan gud. Bantaw da iskadlaw. <laughs>